Guys, good evening guys. Ayan. Magandang gabi, ang gising pa, hindi makatulog. Tat- may tatry lang akong gawin. Hindi ko alam magugustuhan ni mukbang. Ito. Giniling na Oreo, crushed graham, at saka condense. Yan. Wala akong chocolate na durog na pang balot kaya yung crushed graham na lang din ang gagawin ko. So, ayan. Buhos natin yung mga ito. Yung dinurog. Dinurog ko lang ito. Dapat yung isang box siya kasi konti lang gagawin ko kaya okay lang muna ito. Tatry ko lang naman. Tatry. Kung magugustuhan ni mukbang, pambaon sa school. Pambaon sa school. Ayan. Para maiba naman yung kanyang ano. Eh, sakto meron akong stock na graham. Nabili ko lang. Wala lang kasi nakikita ko yung mga ano sa Facebook. Try ko lang gawin. <laughs> Gayahin. Gaya-gaya. Kung masarap talaga. Mm. Wait lang. If you find a way. Maglalagay tayo dito ng yung crushed graham na pag, aano, paglalagay, pagsasawsawan siya. Pagdidip. Ayan, konti lang. Kasi ito, lagyan din natin ng konti. If you find, hindi naman lahat kasi ang dami nito. Ayan. Then, gatas. Gatas na malapot. Tinanggalan ko ng ano. Lagyan natin. Tansyahin lang natin kasi baka masobrahan yung ano. Baka masobrahan yung ano siya. Kamay na natin. At Mas magandang kamayin kasi mahirap haluin. <laughs> Try, try. Walang hindi pa makatulog eh. Hindi pa makatulog ang lola. Ayan. Haluin ko muna siya. Luto na siya. Parang napasobra ang ano. Pag napasobra, di dadagdagan na lang ng graham. Ayan, ang hirap. Ayan. Konti pa. Baka magustuhan ni mukbang. Para siyang ano, brownies na bilog, ganyan ang kinalabasan. Ganyan lang pala yung mga ginagawa na ano, na pang dessert para sa mga bata. Ayan. Gusto ko lang mag ano-ano, para pag nagustuhan ng anak ko, pag nagustuhan ni mukbang, eh, uulitin. Pag hindi, eh di hindi. <laughs> Try and try lang. Parang kulang siya sa ano. Kasi hindi. Hindi pa nahalo ng ayos. Baka kasi mapasobra, eh, mahirap siyang ibilog. Konti lang. Konti pa. Hmm. Ito muna. Nahuhubad yung ano ko. Hindi naman nabubutas, oh. Dahan-dahan lang naman, eh. Pando. Parang dinudurog-durog pa lalo yung mga ano. Ayan guys. Para na siya naging dough. Pero hindi naman totally kasi hindi ko siya, uh, binilender yung sa ano kasi nakita ko kasi puro siya. Eh, hindi ko siya binilender kaya hindi siya pino. Kaya okay lang yan. Pangkain lang eh. <laughs> Try lang. Bilugin na natin. So, ayan. Nagbukas akong kamay ah. Ito, binilog ko siya. Ganito siya. Parang ano lang siya. Parang kalang graham lang.
Pangkain lang ng pambaon lang naman ng pambaon lang naman ng aking anak. Dapat may ano, crinkles na chocolate. Eh, wala akong chocolate eh. Ayan. Hmm, ganito. Yan natin. Tikman natin. Ganyan siya. Hmm. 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 Masarap. Hindi siya, hindi siya sobrang tamis kasi meron siyang ano, 'di ba? Meron siyang ganun yan. Masarap. Sana magustuhan ni Jenjen. Ayan guys. Magbibilog muna ako. Tatapusin ko lang to at matutulog na rin ako. Salamat, salamat guys. Mama Maria Pina in Germany, Pamilya Hinayupak, at sa lahat po nagsusupport sa aming premiere. Salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Bye-bye.